Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi na kami magugulat kung isang araw ay babasagin na rin ng dating miyembro ng GirlTrends at ngayoy GMA Artist Center artist na si Erin Ocampo ang kanyang pananahimik. Si Erin ang di umano'y tinutukoy na third party raw sa hiwalayang Aljur Abrenica at Kylie Padilla. Isang malapit kay Erin ang nakausap namin at nakakaalam ng totoong pangyayari sa totoong naging dahilan daw ng hiwalayang Kylie at Aljur. Alam din nito kung bakit na-involved ang pangalan ni Erin sa isyu ng mag-asawa. Ang isa sa katotohanan, nagkaroon ng connect sina Erin at Aljur. Nagpatulong daw si Aljur kay Erin sa business na pinagsamahan nila. At sina Erin at Kylie ay nagkausap na rin daw. At ang siste ay pinayuhan pa raw ni Erin si Kylie na ayusin ang pagsasama nila. Last year pa raw nangyari ang lahat ng ito kaya tila nagtataka ang source namin kung bakit biglang may mga ganitong isyu ngayon at may third party talaga na itinuturong dahilan. From our source rin, si Erin daw ay happy sa kanyang relationship kung saan muli itong nagkabalikan at ang kanyang ex-boyfriend. Anong masasabi mo sa balitang ito?